Because I'm going hard. I need some lights, it's way too dark.
Ah. Laki mo na. Ano? Huwag kang lalabas. Eh, kaya nga pinakawalan ka dyan eh. Ayan, oh. Eh, takbo. Ano man yung ginagawa mo? Ah, Scott? Ayan, oh. Ano, Scott? Di, magano ka lang dyan. Ayun, tali mo, oh. Ayan, oh. Diyan ka muna. Ano? Diyan ka lang. Mag-ikot-ikot ka dyan. Ano? Lalabas, diyan ka lang. Mamaya, ikot-ikot ka lang dyan, oh. Ano? Scott! Ayan, oh. Behave ka lang dyan, ha. Huwag kang alis dyan. Hindi ka makaka, ano dito. Diyan ka lang talaga. Hindi ka makakaalis dyan. Yeah, diyan ka lang. Hindi ka makakalabas kasi hindi pa ito bubuksan eh. Ba, umakyat ka na naman doon sa taas, kaya dito ka lang. Ayan na. Bantay mga manok dyan. Ayan oh. Kita mo mga manok niyan, ang dami-dami oh. Oh. Bantayan mo yan ha. Bantayan mo yan. Huwag ka manghuhuli. Bantayan mo lang yan. Oh, oh. Oh, ano? Diyan lang yan. Huwag ka nang ano. Oh, huwag kang lalabas. Ikaw ha, lalabas ka pa ha. Diyan ka na lang. Diyan lang, diyan lang. Magagalit sa'yo si Daddy, sige. Diyan ka lang. Huwag lalabas, huwag lalabas. Diyan lang.
Eh, palabasin na yan.
Diyan ka lang.
Pare.
Huwag kang ano ha? Oh.
Palabasin mo na sa internet.
Wag. Diyan lang yan. Ikaw, diyan ka lang ha. Behave ka lang dyan. Ha? Huwag kang lalabas dyan. Diyan ka lang. Diyan ka lang ha. Ano yan, sisilip-silip ka dyan ha? Oh, dyan lang, dyan lang. Ka lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Ano? Behave ka lang dyan ha. Malaya ka na dyan. Pero bantay ka lang sa mga manok. Ha?